Sarap niyan! Dito na po ako magluluto sa isang malaking kawa. Mantika po. Kasi sasabawan natin eh. Painitin po natin yung mantika. Pag nagsabaw eh, baka umapaw kaya dini na lang. O, gisa po tayo ng maraming bawang sa ating mantika. Mainam tong ganito kalaking kawali. Ano po ba tawag dito? Kawa po ba ang tawag dito o talyase? Narinig po ang ating sibuyas. Nahiwa ko na kanina. Lagay po tayo ng konti. Halo at gisa-gisa. Tapos eh, isama na po natin tong ating luya. Luya. Maninipis na hiwa ng luya. Ito po'y tangkay ng kangkong. Ilagay na po natin. Unahin natin yung tangkay kaysa dun sa dahon. At medyo matigas-tigas eh. Toyo po ire, toyo. <laughs> Lagyan na po natin. Dalawa, tatlong kutsarang toyo ang ilalagay natin din eh. O siya, halo po. O pagkatapos po niyan eh, ito'y tubig lamang ha, tubig lang po. Lagyan natin, dalawang kutsarang tubig po. Yun. Pasensya na po kayo, hindi ko makita yung pamintang durog nila eh. Buo na lang po. <laughs> Pero hindi po tayo maglalaga ha. Wala kasing pamintang durog eh. Kaya buo na lamang. O ngayon po, kumukulo na ng konti ito. Medyo malambot na yung ating tangkay ng kangkong. O, ito po isasama ko na. Iladong tahong. Ang mga tahong din eh, kadalasan po eh frozen. O, lagay na natin. Wala na po ito. Yung kabiyak nung shell eh, wala na. Diretso na sa talyase ha. Yan. Malinis na po yan. O ngayon, sangkutsahin natin ng konti. Katamtaman lang yung nilagay kong sabaw. Tamang-tama lang, mama. Oh. Tignan nyo. Gusto nyo lagyan po ng sabaw, lagyan nyo pa. Pero para sa akin eh, okay na. Matutuyo ng konti yan. Mamanti-mantika. Yun ang panalo. Parang sa pakiwari ko eh, mas mainam kung lalagyan natin ng konting Knorr. Tapikin nyo lamang ha. Kung ayaw nyo, ayos lang po. Gusto nyo bang bantuan ng konting patis? O, bantuan natin ng konting patis. Isang kutsara, may tuyo na, may patis pa. <laughs> O ngayon pong kumukulo na itong ating tahong, ilalagay ko na po ito. Ito'y isang katamtamang laki ng talong. Eh, kapag ka po luto-luto na yung ating talong, ilagay na po natin ire. O yung dahon po ng kangkong na ilagay natin. Hugasan nyo muna ha. O, yun. Tsaka yung pong ating kalamansi juice. Kung walang kalamansi, eh de syempre lemon, yun ang palagi kong ginagamit. Eh syempre natuwa po ako nung makakita ako ng kalamansi. So yun ang sinunggabangkot, yun ang aking inihalo din eh. Halu-haluin lang po natin hanggang sa malanta yung ating dahon. At tapos eh, patayin na po natin. Tikman nyo muna. Dapat eh, matamis, maasim na maalat. Ayos. Simpleng-simple po ulam natin. Pati nga yung rekado, mura-mura eh. Kung gusto niyo pong lagyan ng sili, bahala kayo. Basta sasabawan niyo po. Ang sa ganun eh, marami makakain. Eh ito namang ganiring ulam eh, talagang masarap ang may sabaw eh. Mainit, maalat, may konting asim, may tamis, tahong at kangkong. Ayos, isang sabaw pa. Yun.
Ayos po ba? Nagustuhan niyo po ba? O sa susunod, iba namang ulam. Sasarapan natin. Simple at mura lang yung rekado. Tapos sa madali pang lutuin. Okay, Ron Bilaro po.